May mga kasal na para bang isang panaginip, ngunit may mga kasal namang mistulang isang bangungot, hindi ba? Kung saan ang I do ay hindi sinasabi sa altar, kundi ibinubulong sa isang malamig na kwartong amoy gamot, sa harap ng isang lalaking hindi man lang kayang kumilos. Ito ang kwento ni Mia, isang dalagang sinubukang buuin ang kanyang sarili sa Manila. Nangarap, nagtrabaho, pero biglang pilit pinakasal.
Hindi dahil sa pag-ibig o kayamanan, kundi dahil sa kailangan ng isang tagapagmana. Ang katulong na si Mia ay biglang naging may bahay ng isang comatose C E O, si Alonzo de la Fuente. Isang lalaking siyam na taon nang walang malay. Isang haligi ng kumpanyang unti-unting ginigiba ng mga ganid na kamag-anak. Walang pumatol. Pero si Mia? Siya lang ang tanging naglakas loob. Hindi dahil gusto, kundi dahil may sikreto siyang tinatago. Ang kasal na ito ay isang kontrata. Kailangan lang niya ng isang taon at ang kapalit, ang matrikula para sa kanyang bunsong kapatid at ang pambili ng gamot para sa kanyang ina. Pero may nakalimutan silang isama sa kontrata. Ang posibilidad na magigising si Alonzo at ang posibilidad na sa gitna ng lahat ng ito, si Mia ay mabubuntis. Ano ang mas matinding bangungot? Ang maging asawa ng isang walang malay o ang mabuntisan ng isang hindi mo alam kung kailang gigising?
Nagsimula ang buhay ni Mia sa mansyon ni Alonzo. Hindi bilang asawa, kundi bilang isang yaya, nurse, at tagapag-alaga. Ang kanyang araw ay umiikot sa isang silid. Pagpapalit ng diaper, pagpupunas ng katawan, pag-check ng vital signs, at pagbabasa ng business reports kay Alonzo para lang hindi kumupas ang kanyang utak. Ang hangin ay mabigat sa silid. Parang laging may nagbabantang dilim. Sa gabi, umiiyak si Mia. "Wala na akong ibang pagpipilian, Alonzo," bulong niya sa katawan ng lalaking hindi man lang sumasagot. Ang kanyang puso ay nahati. Ang pamilya niya, naligtas. Ngunit ang kaluluwa niya, mistulang nakakadena sa isang lalaking hindi niya kilala. Ang pinakamasakit, ang tawagin siyang gold digger ng mga kamag-anak.
Hindi alam ng mga De La Fuente, si Mia ay isang scholar at magna cum laude sana, pero napilitang huminto dahil sa sakit ng ina. Kung wala lang ang trahedya, baka nasa boardroom na siya at hindi sa tabi ng may sakit na C E O. Ito ang kanyang pait. Ang kanyang utak ay hinuhusgahan, hindi ang kanyang puso. Pumasok sa eksena si Tita Elena, ang kapatid ng ama ni Alonzo, at ang nagpapatakbo at nagwawasak sa kumpanya. Matalino, ngunit ganid. Hindi niya gusto si Mia. Pero ang kinatatakutan niya ay ang kontrata. Sa oras na magkaroon ng anak si Mia, mawawalan siya ng kapangyarihan. Kaya naman, araw-araw, pilit niyang sinisira ang reputasyon ni Mia. Isang gabi, may biglang dumating. Isang private lawyer ni Alonso. May iniabot na sobre. Isang lihim na kondisyon. Kung sakaling mabuntis si Mia, ang lahat ng shares niya ay mapupunta sa magiging anak. At si Mia ang magiging sole guardian hanggang sa mag twenty-one years old ito. Nanginginig ang kamay ni Mia. Hindi niya alam kung panalo ba ito o lalo siyang nalalagay sa peligro. Ngunit, paano makakabuntis ang isang comatose? Ito ang tanong na bumabag sa lahat, lalo na kay Tita Elena. Kaya, palihim niyang binigyan si Mia ng mga fertility drugs sa pagkain. Hindi niya alam, ngunit ang gamot ay may side effect na nagpapataas ng sensitivity ng katawan. At ito ang nagbigay daan sa malaking twist. Kahit comatose, ang mga nurse at doktor ay may protocol. Kailangan ng sensory stimulation para hindi mamatay ang brain cells. Pinupunasan ni Mia si Alonso. Minamasahe ang kanyang mga braso at binti. Ngunit, may mga pagkakataon na, sa gitna ng kadiliman, nakikita niya ang isang bahagyang pag-igting sa labi ni Alonso. Isang ilusyon? O totoo? At may nangyari na nga sa kanila. Makaraan ng mga araw, nagsimula siyang makaramdam ng pagkahilo. Pagkatapos, ang hindi maipaliwanag na pagbabago sa kanyang katawan. Ang tanging alam niya, imposible ito. Walang nangyari. Imposible. Ngunit ang dalawang linya sa pregnancy test kit ay malinaw. Buntis siya. Sa gabi, habang umiiyak sa tabi ni Alonso, sinabi niya ang totoo.
Alonso, may anak tayo. Hindi ko alam kung paano, pero may himala. Ngayon, kailangan kong lumaban para sa kanya." Sa sandaling iyon, isang bagay ang nag-iba. Ang daliri ni Alonso, ang kanang hinlalaki, ay bahagyang gumalaw. Kinabukasan, lumabas ang balita. Buntis si Mia. Nagimbal ang pamilya, lalo na si Tita Elena. Paanong nangyari iyon? Agad siyang nagpatawag ng emergency meeting. Ang plano niya? I-declare na invalid ang kasal at si Mia ay isang impostor na gumamit ng I V F o surrogate. Pilit na kinuha ni Tita Elena ang mga dugo ni Mia at Alonso para sa D N A test. Gusto niyang patunayan na hindi si Alonso ang ama. Sa puntong ito, si Mia ay nag-iisa. Wala siyang kakampi. Ngunit naglabas ng desisyon ng korte. Positive ang D N A. Si Alonso ang ama. Napilitang mag-back off si Tita Elena, pero bago siya umalis, may sinabi siya kay Mia, isang pabulong na banta. Magsisimula pa lang ang laro. Baka sa huli, makoma ka na lang din, tulad ni Alonso. Isang araw, bumalik si Mia sa silid ni Alonso. Nakita niya ang isang dilaw na rosas sa bedside table. Walang naglagay. Nag-iisa lang siya sa mansyon. Nagsimula siyang magduda. May nagbabantay sa kanila. Gabi-gabi, hindi na makatulog si Mia. Nagsimula siyang maglagay ng C C T V sa paligid ng silid ni Alonso. Nagsimula siyang mag-imbestiga sa aksidente ni Alonso. Taon na ang nakalipas. Lalo siyang nagduda. Hindi aksidente ang nangyari kay Alonso. Isang gabi, habang minamasahe ni Mia ang sentido ni Alonso, may na-trigger. Isang alaala kay Alonso. Galit na galit sa board meeting. Sumisigaw. "Hindi niyo ako maloloko. Alam kong nag-i-scheme kayo ng pondo." At ang huling taong kasama niya bago ang aksidente? Si Tita Elena. Hindi lang comatose si Alonso. Parang may pumipigil sa kanya. Parang, parang may nagdodose sa kanya ng gamot para hindi siya magising. Tinignan ni Mia ang mga gamot. Nakita niya ang isang maliit na vial, iba ang label. Hindi ito kasama sa prescribed list. Kumuha ng notepad si Mia. Isinulat niya ang alpabeto. Itinaas ang kamay ni Alonso. "Alonso, kung naiintindihan mo ko, galawin mo ang aking daliri kapag nabasa mo ang tamang letra." Nagsimula siya. A, B, C,
Nang dumating siya sa letrang E, gumagalaw ang daliri. Elena. Ang plano ay malinaw. Si Tita Elena at ang kanyang asawa ang dahilan ng aksidente. Sila rin ang nag-aalaga kay Alonso. Kaya nilang kontrolin ang gamot. Pero ngayon, buntis si Mia. At nagpaplano silang itakas si Alonso para mamatay ng walang makakapigil. Hindi nagpakita ng takot si Mia. Sa halip, nagsimula siyang maging matalino. Ginawa niya ang reverse Uno card. Sinimulan niyang ibenta ang mga shares ni Alonso gamit ang P O A o Power of Attorney at ang pera ay inilipat sa isang blind trust para sa kanyang anak. Ginawa niya ito sa harap mismo ni Alonso para maramdaman niyang lumalaban siya. Dumating ang gabi ng pagtakas. May pumasok sa silid ni Alonso, nakamaskara. Akala ni Mia, si Tita Elena ito. Ngunit, ang lalaki ay may balak na patayin na lang si Alonso para wala ng problema. Hinanda ni Mia ang kanyang sarili. Kailangang lumabas ang sikreto. Nagsigawan sila, naglaban. Ngunit sa gitna ng labanan, may biglang umubo. Si Alonso, umubo at nagmulat ng mata. Ngunit ang lalaki ay tumakas. Ang matinding twist ay naganap. Gumising si Alonso. Niyakap ni Mia si Alonso, umiiyak. "Sabi ko na, lalaban ka." Ngunit si Alonso ay hindi nagsalita. Sa halip, sa kanyang mahinang tinig, may sinabi siya. "Alam ko, alam kong buntis ka at alam ko na hindi ako ang nakabuntis sa'yo. Pero hindi ko akalaing"
Hindi nakabuntis si Alonso. Pero ang baby, anak niya. Paano? Dahil taon na ang nakalipas bago siya makoma, nag-donate siya ng sperm sa isang fertility bank bilang insurance kung sakaling maaksidente. Hindi niya ito naisip pero ang mga magulang niya ang nag-set up. Nang malaman ni Tita Elena ang tungkol sa sperm bank na ito, nagliwanag ang kanyang masamang plano. Balak niyang magkaroon ng anak si Mia at Alonso sa pamamagitan ng in vitro fertilization o I V F. Ngunit ang gagamitin niyang sperm ay galing sa iba, sa kanyang kakampi. Sa ganitong paraan, magkakaroon siya ng kontrol sa anak na magmamana ng kumpanya. Sa sobrang pagmamadali at sa kagustuhang magtagumpay ang plano, binigyan ni Tita Elena si Mia ng mga gamot para bumilis ang pag-activate ng kanyang egg cell.
Ngunit, dahil sa pagmamadali, isang palpak na desisyon. Ang sperm ni Alonso mula sa bank ay lihim na inilipat kay Mia ng isang doktor na kakampi ni Tita Elena na pinaniwalaang safe o peking sperm lang iyon. Sa halip na mabilis na mabuntis sa ibang sperm, ang system ni Mia ay naging aktibo at natagumpay ang pag-fertilize ng tunay na sperm ni Alonso. Ang baby ay tunay na anak ni Alonso. Ang himala ay naganap. Nagising si Alonso. Habang ginagawa ni Mia ang kanyang tungkulin, ang pagmamasahe at pagkukwentuhan kay Alonso, hindi niya alam na naririnig na pala ng C E O ang lahat. Narinig ni Alonso ang mga salita ni Mia, ang kanyang mga lihim, ang kanyang mga pangamba, at ang lumalaking pagmamahal para sa lalaking nasa koma. Doon naramdaman ni Alonso ang totoong pag-ibig. Ang silent love ng isang comatose na lalaki ay nagbigay daan sa paggising niya, at ang kontrata ay naging tunay na damdamin. Nang lubos na gumaling si Alonso, inilabas niya ang kanyang lihim na recording. May nakakabit na maliit na device sa kanyang wheelchair na nagre-record ng lahat ng ginagawa at sinasabi ni Tita Elena sa kanyang tabi. Ang mga pagbabanta, ang pagkontrol sa kumpanya, at ang pinakamalaking sikreto, ang pag-amin ni Tita Elena na pinayagan niyang ang aksidente ni Alonso noon. Napanood ng buong Board of Directors ang recording. Walang makapagsalita. Ang kasuklam-suklam at ganid na si Tita Elena ay nadiskubre. Agad siyang pinahuli at ang kanyang pangarap na kontrolin ng kumpanya ay naglaho. Hindi nag-aksaya ng panahon si Mia. Inayos niya ang kumpanya. Sa tulong ni Alonso na unti-unti nang gumagaling, bumalik sa rurok ang De La Fuente Group. Ang katulong ay naging Chief Operating Officer ng kumpanya. Si Mia at Alonso nagpakasal ulit at nagmamahalan. Ang unang kasal ay isang kontrata, ngunit ang pangalawa ay isang sumpaan at katuparan ng tunay na pag-ibig.
Matapos ipakita ang secret recording ni Alonso sa Board of Directors, agad na ipinag-utos ang pag-aresto kay Tita Elena sa loob mismo ng kumpanya. Ang dating reyna ng De La Fuente Group ay inilabas na nakaposas habang ang mga empleyado na nakasaksi sa pangyayari ay nagbubulungan at nagdidiwang sa loob-loob.
Ang kaso ni Tita Elena ay naging high profile dahil sa mga paratang na attempted murder para sa aksidente ni Alonzo, corporate espionage, at grave coercion para sa pagmamanipula kay Mia at sa sperm bank. Matapos ang isang linggong paglilitis, napatunayang nagkasala si Tita Elena sa lahat ng kaso. Hinatulan siya ng habang buhay na pagkakakulong at pinalayas siya sa lahat ng karapatan sa pamilya at kumpanya. Ang hustisya ay natamo. Ang buhay ni Mia ay naging patunay na ang pag-ibig at katapatan ay mas matibay kaysa sa kasakiman at panlilinlang. Ang babae na dating pilit na ipinakakasal sa isang comatose na C E O ay naging ang tunay na reyna ng De La Fuente Group, na kasama ang lalaking minahal niya ng tahimik at totoo.
Ang buhay ay puno ng mga pagsubok, mga kontrata na kailangan mong pirmahan, at mga sitwasyon na pilit kang pinapasok. Pero tandaan, huwag mong hayaang mong sitwasyon ang magdikta kung sino ka. Ang iyong puso at katalinuhan ang iyong sandata. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dugo o yaman, kundi sa lakas ng loob na magmahal at sa talino na gamitin ang bawat pagsubok bilang sandata para sa iyong kinabukasan. Kung na-inspire kayo at naramdaman ang bawat emosyon sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories para sa mas marami pang nakakaantig at nakaka-relate ng kwento, at i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-comment din sa ibaba ang inyong mga saloobin. Anong aral ang tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagpabago sa lahat? Gusto naming marinig. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pakikinig.